Kumusta mga ka-atletiko? Maraming fans ang nag-abang kung makapaglalaro na ba si Jamie Malonzo para sa Barangay Ginebra. Matatandaan kasi na nasangkot sa isang kontrobersyal na issue si Jamie sa kasagsagan ng first window ng 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers, kung saan may kumalat na video na may nakaalitan sa isang fast food restaurant ang forward ng Gilas Pilipinas. Well, umamin naman na si Jamie na siya nga ang nasa video. At kung tutusin, wala rin namang ginawang mali si Jamie kung ang video lang ang pagbabasehan dahil hindi naman siya nanakit. Kung tutusin niya, si Malonzo pa ang talagang naagrabyado dahil puro tama sa mukha ang kanyang natamo mula sa isang maliit na lalaki na ayon sa ilang report ay MMA fighter daw. Nang ipaliwanag nga ni Malonzo ay dahil lang daw sa miscommunication kaya siya nabugbog sa isang resto. Medyo naguluhan lang ang mga Gilas fans dahil noong hindi makapaglaro si Jamie kontra Chinese Taipei ay gastroenteritis at COVID ang dinahilan ng Philippine National Team. Yun pala ay mukhang may ibang dahilan kaya hindi ito nakapag-suit up sa koponan. Mukha namang hindi affected ang laro ni Jamie Malonzo kung pagbabasehan ang kanyang unang game matapos ang naturang insidente. Sa laban nga ng Ginebra kontra Rain or Shine para buksan ang kanilang kampanya sa 2024 PBA Philippine Cup ay umarangkada agad si Jamie. Sa first quarter pa lang ay 15 points kagad ang binuhos ni Malonzo. Tila sinapian siya ni Stephen Curry dahil halos lahat ng bitaw niya sa 3-point country ay pumapasok. Kaya naman sa kabuuan ng laban, 32 points ang naitala ni Malonzo. Yan na ang kanyang career high buhat noong pumasok siya sa PBA taong 2021. Bukod pa sa kanyang impresibong scoring performance, nagtala rin si Malonzo ng nakakamanghang defensive numbers na may 8 rebounds, 2 steals at 4 na blocks. Tuloy, siya ang tinanghal na best player of the game kaya naman siya ang umupo para ma-interview ng media. Sa interview, makikitang mapula ang kaliwang mata ni Malonzo. Hindi klaro kung saan ito nanggaling. Ayon kay Malonzo, mahirap para sa kanya ang mga nakalipas na araw, kaya nagpapasalamat siya sa Ginebra sa suportang pinakita sa kanya ng kanyang koponan. It's tough for me. It's been a lot for me. Just credit to my team, they've been holding me down, checking on me throughout the process. They have my back. Wika ni Malonzo na tila pinipigilan ng emosyon habang kausap ang mga reporters. It's difficult to cancel all the noise and focus on the game. So I'm just happy that I was able to do what I did. And we got the win tonight. Lahad pa niya. Si Cone naman, believe kung papaanong mabilis na nakabangon si Malonzo sa kabila ng mga pagsubok na kanyang pinagdaanan. Ayon kay Cone, naging sanctuary para sa kanyang prize forward ang pag-iensayo kasama ang Ginebra. Sinubukan din ng media na itanong kay Malonzo ang tungkol sa nangyaring pambubugbog sa kanya sa BGC sa Taguig.
Pero to the rescue si Cone at sinabing hindi raw sasagutin ng kanyang bata ang mga hindi related sa basketball. "I don't think this is the platform to ask him about what happened. This is basketball. He doesn't need to answer these questions." Lahad ni Cone. Tapos na rin naman ang boxing este ang issue. Kaya okay lang din na sarilinin na lang ni Malonzo ang mga detalye tungkol sa nag-viral na video. Ang mahalaga ay successful ang kanyang pagbabalik dahil hindi lang naman Ginebra ang makikinabang dito, kundi pati ang mga Pinoy dahil isa lang naman si Jamie sa mga pangmalakasang wingman ng Gilas Pilipinas. Ikaw ka-Atletiko, anong masasabi mo sa malupit na comeback ni Malonzo? I-comment mo na yan.